Magandang araw po sa lahat mga bossing, mga idolo. Muli tayo magbabalik. This is REY TV BLOG from Green Country Game Farm. So mga bossing, for today's video mga bossing, mga idol, medyo matagal-tagal din tayong hindi nakapag-upload sa ating YouTube channel gawa ng medyo busy na tayo sa trabaho mga bossing, lalo pat sinabayan po ng expo dyan sa Clark na kung saan ginaganap po ngayon yung ating expo. So pumunta dun yung ating team para mag-participate ng ating mga bloodlines. So yun po mga bossing, ang purpose natin dito sa pag-video ngayon. Ipapakita ko po sa inyo mga bossing kung anong klase mga manok yung isasalang natin para sa ating parapol para sa linggong ito mga bossing, mga idol. So meron ako ditong muff. Ito, alam ko ito yung inaabangan ng lahat mga bossing, mga idol. Meron ako ditong 16 heads na muff. So kukuha ako dito ng apat. So yung matitira ay may-ari na po ito mga bossing, mga idol. So tara po mga bossing at samahan niyo po ako. At sa selection tayo doon sa 16 heads na muff para po doon sa ating parapol po mga bossing, mga idol. Bossing, dito ko nilagay yung ating mga bloodline. So nga pala mga bossing, sa naghahanap po ng mga pure, sa ngayon po wala akong maibibigay sa inyo. Kita nyo naman dyan yung ating lagayan ng mga pure ay wala na pong laman dahil gawa ng pinadala natin dun sa expo, dun sa Clark, Pampanga, yung ating mga pure para i-display natin doon. So yung makikita nyo dyan mga boss idol, wala tayo ngayon. So ito muna yung ating muff para sa linggong ito na ipaparapol natin. So tingnan niyo po ito mga bossing, mga idol. So yun po yung ating white muff mga boss idol. Ayan po siya. So 11 heads po ito, 16 heads, gaya ng sabi ko. Pipili tayo dito ng 4 heads para po sa ating parapol mga bossing.
So baka meron na namang umalma dyan. Inuulit ko po mga bossing. Yung ganitong klase. So ito po mga bossing ay hindi po namin ito regular na binibreed. Hindi katulad po ng mga talaga yung mga Boston natin, yung mga sweater, yung mga Boston sweater natin ay regular natin binibreed yan mga bossing, mga idol. Hindi katulad dito ng mga muff ay by season po yung ating pag-breed dito mga bossing, mga idol. So ayan po mga bossing. So ito mga bossing, nakakross po ito sa white muff. Ayan po mga bossing, mga idol. Ayan po yung itsura ng ating manok na muff. So lipat tayo dito mga bossing kung saan nakalagay yung iba natin mga muff. So ito pa po yung isa mga bossing, mga idol. Ayan ito. Unique ang kanyang itsura. So yun po mga bossing yung isang nating muff. Meron ding straight comb. Andun po sa dulo, mamaya lilipat tayo doon. At titingnan natin mga boss idol. So yun po yung ating mga white muff. So 4 heads lang po yung ating pipiliin dito. At isa-selection natin para doon sa ating paraffle mga boss idol. Ayan po siya mga bossing. I-zoom in natin na para makita natin yung kanyang. So ayan po. So lipat tayo dun sa straight comb mga bossing. Andun sa dulo yung ating straight. So yan po yung ating straight comb mga boss idol. Zoom in natin. Ayan po siya. Ayan po yung ating muff. So lilipat tayo dito sa isang mga bossing, yung ating bulik muff. Ayan po siya. Ayan po mga bossing ang ating bulik muff. Ayan po. Ayan po siya. Umipot pa. Zoom in natin ng konti. Ayan. Ayan po mga boss. So, lipat tayo dito ulit sa isang mga bossing, mga idol. Ito po yung ating Escolin muff. So ayan po mga boss idol, yung isa nating muff.
Ayan po. So, pupunta tayo doon sa isang muff natin. Punta natin yung ating bulik muff. Ayan po mga bossing yung ating bulik muff. Ayan po. Yung ating bulik muff mga bossing. Gwapo po niya. Yan po yung ating bulik muff mga bossing, mga idol. Lilipat tayo dito sa isang muff. Lalayuan na lang siguro natin mga bossing, zoom in na lang natin. Dahil kung pag masyado tayong malapit sa kanila, eh gumigiri sila. At saka yung kanilang tali ay nagsaslant. So, isa yan sa mga pinagbabawal ni YT. Diyan po sa ating magko-content tungkol dyan sa mga manok mga bossing, mga idol. Yan po yung ating straight comb na white muff. So, ayan po mga bossing. Meron pa tayo doon na isang picom na muff, white din. So, kung mapapansin nyo dito mga bossing, mga idol, eh mas marami po yung white muff kumpara po sa bulik. So, ayan po mga bossing. So, lalapitan natin ng konti yun, yung isa na yun mga bossing, mga idol. So, yan naman po yung ating picom na white muff. Ayan po siya mga bossing. Ayan. Gwapo din. Santa Claus. Ayan po mga boss idol. So yung mapipili natin dito mga bossing ay kukunin natin at dadalhin natin dun sa dulo kung saan po nilalagay po natin yung ating mga selection para po sa mga painding natin mga boss idol. So lalapitan natin yung isang bulik mga bossing. Ayan po siya. Yung bulik natin, lalapitan natin ng konti yun para makita po natin mga bossing, mga idol. So yan naman po yung ating bulik muff. Yan ng konti. Ayan po mga boss idol. So meron pa tayong isa. At ito po sa mga bossing. Lapitan natin ito ng konti. So ito po yung isa natin mga bossing. Ayan po siya.
So yun po mga bossing, ika-cut off muna natin yung video at kukunin natin ito yung mga na-selection natin dito mga bossing, pagpipilian natin. Kukuha tayo dito ng four heads. Lalagay natin doon sa ating lagayan kung saan po nakahilera yung ating mga pa-ending. So sa mga gustong tumaya nito mga bossing, i-message nyo lang po ako sa aking Facebook account, Rey Kinan po mga bossing, mga idolo. So sa pag-post ko nito mga bossing ng ating video, kinabukasan po yan ay starting na po yan ng tayaan po ng bet mga bossing, mga idolo. So yun po mga bossing yung ating proseso dyan. O di kaya mga bossing ay message nyo mismo si Kuya Daniel Casanova, yung bayaw po ni Sir Martin Escolin, na siya po yung nagpaparapol nito. At tayo po mga bossing, mga idol, ay nagsiselection lamang po mga bossing para naman po doon sa kanyang parapol. So yun po mga bossing, mga idol. So tara po mga bossing, cut off na muna natin ito yung ating video. At kukunin natin yung mga napili natin at ilalagay natin doon sa dulo para mabidyohan na natin mga bossing. At kukunin natin po yung ating wing bar number ng ating mga manok na ipaparapol po mga bossing. So ito na sila mga bossing, ang ating nakuha na selection natin. So yun na po mga bossing, yung four heads na muff na kinuha natin doon, na selection natin. Ayan po sila. So, ayan po sila mga bossing. Kumuha tayo ng straight comb na bullet muff. So ito pa po yung isa mga bossing. So yun po yung isa mga bossing. Oh. So yun po yung isa, yung ating white muff na isa din sa mga na-selection natin mga bossing, mga idol. Ayan po. Ayan po siya mga bossing. Tignan natin ng konti. Yan, pangalawa na po yan mga bossing. Meron. Sabi po mga bossing. Yung isa nating bullet muff. Ayan po.
Ayan po mga bossing. Ang ating bulik muff. So, yan po yung isa na selection natin. At meron pa tayo dito isang white muff, mga boss idol. Ito yung pinakahuli natin na na-select. Yan po sa mga bossing. Yung huli natin na selection, mga bossing. Ayan. Ayan po mga bossing. Oh. Poging-pogi mga boss idol. Oh. Ayan. So, ayan po mga bossing. Kukunin natin ito yung mga wing band number at ilalagay po natin ito mga bossing. Mga idol. Wing band number 01966. 2050. Wing band number 01998.
01936.
01936 wing band number. So ayan po mga bossing at nakuha na natin yung ating mga wing band number ng ating mga manok na mga muff na ipaparaffle para sa linggong ito mga bossing, mga idol. At sa mga gustong tumaya dito mga bossing, i-message na ako sa aking Facebook account, Rey Equinan po mga bossing, mga idol. At saka hanggang dito na lang po yung ating video mga bossing para sa araw na ito. At God bless po sa ating lahat. At nagpapasalamat po ako mga bossing, mga idol, doon sa mga sumusuporta sa atin, sa ating mga subscribers, lalo na mga OFW mga bossing, mga idol. At saka taga Ilocos, at saka sa mga taga Albay, sa mga subscriber ko dyan, maraming maraming salamat po mga bossing, mga idol, sa inyong pagpunta dyan sa Expo sa Albay po mga bossing. At God bless po sa lahat mga bossing, mga idol. At magandang araw po mga bossing.